Binakante naman at hindi na muling ipagagamit ang mga silid-aralan sa iba't ibang paaralan sa bansa na direktang dinaanan ng West Valley Fault System. Ito ang balita ni Monokson.
Hindi na ipinagamit sa mga estudyante ang mga silid-aralan na nasa ibabaw ng West Valley Fault System. Ito ay upang masiguro na magiging ligtas ang mga estudyante sakaling magkaroon ng malakas na lindol. Sa Metro Manila, 5 paaralan ang natukoy na nasa ibabaw ng West Valley Fault. Kabilang dito ang Alabang Elementary School, Buli Elementary School at Pedro Diaz High School sa Muntinlupa, Ann Claire Montessori sa Taguig at Barangka National High School sa Marikina. Dito sa Barangka Elementary School, ginawa na lamang bodega ang mga binakanting silid-aralan upang masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante. Mahigit 10 silid-aralan dito sa Barangka Elementary School sa Marikina ang binakante na muna ng mga estudyante. Bagamat itong gusali na ito ay wala doon sa ibabaw ng fault system, subalit nasa loob naman ito ng buffer zone. Sa ngayon ay pinipilit na muna ng pamunuan ng eskwelahan na pagkasyahin itong mga estudyante sa mga kwarto na available.
Yung EVR namin, may dalawang sections na gumagamit doon. Tapos yung HE, yung sala ng HE, pinapagamit ko ngayon sa SPED. Yung feeding room, gagamitin ng Head Start namin, yung kinder, pinakang kinder ng SPED.
Nagsagawa rin ng bukod na inspeksyon ng DepEd Marikina sa ilang paaralan ngayong araw. Tinignan ang mga pader kung mayroon itong mga bitak na maaaring pagmula ng pagguho sakaling lumindol. Ang reaksyon naman ng ilang magulang,
Alam naman po nila kung paano ang gagawin din nila eh kapag ka dumating yung ano na yun.
Siyempre po, kahit paano na mangangamba ka. Pero na inaano naman po ng mga ano eh, yung
ayon sa Department of Education, pinayuhan na rin nila ang mga pamunuan ng mga eskwelahan na huwag nang gamitin ang mga gusali at ilipat sa pinakamalapit na eskwelahan ang mga estudyanteng hindi na kayang i-accommodate ng paaralan.
Ang pinaka-lasting solution talaga dyan ay kung pwede lang, ano, kung matutulungan tayo ng lokal na pamahalaan, i-identify na natin yung safe site, safe na school site. Alam niyo naman na ang kagawaran, eh, wala naman talagang budget para bumili ng, mag-acquire ng site. Karamihan ng ating school site ay donasyon o kaya pagmamay-ari ng lokal na pamahalaan.
Ikukonsulta rin ng DepEd sa Department of Public Works and Highways kung ano ang dapat gawin sa mga apektadong silid-aralan. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.